Good morning. Pasok tayo sa malaking kulungan. Habang sila ay nasa labas. Yung iba ay nandoon. Nangihingayin yung iba ng mga damo. Pasok tayo sa loob ng kulungan. Kuha tayo ng itlog. Nalak! Naglilinis kasi tayo ng kulungan. Habang yung iba ay nangingitlog. Yan. Yung iba ay nasa labas. Kaya wala man anong manok dito sa loob. Andun po silang lahat sa labas. Yung iba, yung iba ay nangingitlog. Kuha tayo ng itlog. Habang iba ay nasa itlogan pa. Kuha tayo ng egg. Ano, no, no. Iitlog ka na rin ba, no? Kuha tayo. Mag-harvest tayo ng egg. Araw-araw tayo dito nag-harvest ng egg. Iitlog na rin kayo, no? Hmm. Iitlog na rin ba kayo? Yung iba, hindi muna natin kuhanin kasi may mga manok pa sa loob. Yung iba pong nasa labas, pag naiitlog na po sila, papasok po sila dito. Pasok na sila dito para mangitlog. Ayan, may mga itlog na yan dyan po. Ayan po, may mga itlog po yan. Yung iba ay nandoon. Dalawa po kasi pintuan. Harap tsaka yung sa likod. Kaya labas-pasok po ang ginagawa nila. Pasok doon sa pintuan na yun. Tapos lalabas lang po sila dito. Twing! Diretso dyan sa pinto nila. At tayo po ay maglilinis po mamaya dito sa loob habang nasa labas po sila. Kasi kailangan maglilinis din po. Hindi lang puro harvest ng egg yung gagawin natin. Kailangan din po nating maglinis ng kulungan nila. Mga egg. Ito po yung egg nila. Ito po yung nakuha natin. Ito pa. Ayan. Yung iba nasa loob pa. Oh. Nangingitlog pa lang.